Magandang hapon, guys. <clears throat> Isang magandang hapon dito sa Bitan. Ang nakikita nyo ngayon, ayan yung mga display dito sa may Bitan Scenic Park. So wala yung mga bangka. Inangat nila, ayan o. Inangat nila kasi malakas yung ulan. Kada hapon na kasi umuulan dito, kaya siguro pinagbawal na walang munang mag ano tawag nito? Yung swan boat ang tawagin. Medyo malakas ngayon ang ulan dito, guys. Kaya ito ipinapapakita ko sa inyo kung ano yung mga view. Kung sana eh, kung ano yung matatanaw ko dito ngayon at matatanaw nyo rin. So ang oras ay alas 6 ng hapon na. So ayan, mga view. Ang ganda ng ilog. So sa mga kababayan ko dito sa Taiwan, bisitahin nyo dito sa Bitan. Xindian Station, dulo na po ng Green Line. Marami kayong makikitang mga pasyalan dito at saka marami din malilibangan na kung saan ay makarelax-relax din kayo pag may time. Meron ito naka-display, itong nakikita nyo itong hindi ko alam kung ano yan. Basta maganda daw siya tignan paglalapitan ninyo. At siyempre hindi rin na hindi ka rin mababagot kumbaga dito kasi view pa lang panalo na ang pagpunta mo dito. Yun. May mga kainan, restaurant ito. At siyempre meron ding palaruan ng mga bata. Ito may silong. Ayan. Ayan siya. So, yun guys. Kung gusto nyong makapasyal dito sa Bitan, sakay lang kayo ng MRT Green Line. Dulo na po ito. At hindi tayo makababa doon kasi umaambon pa. Malakas yung ulan. Saka hindi tayo makapag video-video na kung ano pa yung mga magagandang tanawin. So, ayan ang kalangitan ngayon guys. Medyo masungit dahil dadaan yata dito yung bagyo dito sa Taiwan. Northern part na kasi kami ng Taiwan. Ayan, Xindian. Magandang view.
So, kung tungkol naman sa kainan, mayroon ding mga pagkain dito na mabibili. Kagaya nito, yan, mahaba to at hindi kayo magugutom. Basta may pambili lang kayo. Saka kung gusto niya na magbaon naman, mayroon naman ditong mapipwistuhan. Tuwing summer dito, may mga idinidisplay nilang mga katuwaan, kumbaga, lalo-lalo na mga bata. Ang dami dito pag Sabado, Linggo. Siyempre, eh, malapit lang kami dito, binabike lang namin. Kaya ito, nakapunta ako rito para mag-relax-relax kasi lumabas na kami sa work. Yan. Yan lang ang view. So, yun lang guys. Bisitahin ninyo ang Bitan Scenic Park, Xindian, Xindian. Dulo na lang ng Green MRT.